Atay.
Pares lang ng akin.
Ha? two point five yata ito eh.
Ay, wala. two point Ah, malinaw na yan.
two eh. Di mo, di mo, ito. Yan.
Oh, wait. Malinaw rin to.
Malinaw na yan. Ginamit ko na kanina.
Sige, video, video. Tapos mamaya, pag natapos, replay mo na lang.
Patay na. Pero, ano yan?
Ano ba yung nagawa mo, ha? May nagawa ka ba?
Bakit may nagawa naman talaga ako ah.
Ha?
Nag-effort pa ako pumunta dito.
Artista ka ba?
Hindi!
<laughs> Ikaw, ano ba nagawa mo? Lahat, okay na ba yan?
Ikaw, ano, ano bang talent mo?
What?
Uh,
Paano may buhay ulit?
ayos na ba yan, ha? Lobat pa rin ba? Hindi tayo makagawa. <laughs>
Dami mo kalokohan.
Ano, no, no, no? Sinasabi mo?
Wala.
Ano sinasabi mo?
May talent ka ba? Pakita mo nga.
Oh, bilis.
Wala, piso ka lang.
Si artista natin, eh, oh. <laughs> Si ate, tahimik. Wala na ata.
Sige nga. Ano nga.